Abala sa pamimili ang customer na yan sa isang grocery store sa Quezon City nang bigla siyang palibutan ng limang tao. Dalawa sa kanila may dalang pushcart na iniharang sa daraanan ng biktima. Ang pangatlong babae dumikit sa likuran ng biktima at pinuntirya ang bag nito. Ilan pang kasabwat ang pumalibot at humarang sa biktima. Nagpulasan sila nang dumating ang mga attendant ng grocery. Ayon sa mga otoridad, Ipit Gang ang tawag sa grupo. Binubuo ng hindi bababa sa limang tao. At ang modus nila, palibutan ng target at tangayin ang mga gamit nito. Naaresto ang tatlong miyembro umano ng grupo matapos magsumbong ang isang concerned citizen na naaktuhan silang nambibiktima. Umamin sa krimen ang mga suspect na mahaharap sa kaukulang reklamo.
Milyong-milyong pisong halaga ng mga cellphone ang tinangay ng 7 lalaking nagnakaw sa isang gadget shop sa Tondo, Maynila. Huli ang dalawa sa kanila. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Pinasok ng limang lalaki ang isang tindahan ng gadget sa Tondo, Maynila. Ang dalawang iba pa naiwan sa labas. Sa loob lamang ng 3 minuto, nalimas ng grupo ang mahigit sa 300 cellphone na aabot sa mahigit 5 milyong piso ang halaga. Sa kuhang ito, makikita na ikinakarga nila ang mga tinangay na gadget sa isang tok-tok at tumakas kasama ang dalawang lalaki na nakasakay sa isang motorsiklo. Maya-maya, sakto namang may mga pulis na dumaan sa lugar at napansing bukas ang tindahan ng gadget. Agad nilang tinawag ang barangay at may-ari kaya natuklasan ang pagnanakaw.
Masasabi po natin na yung physical security po nung tindahan ay talagang mahina. Na bolt cutter po nila agad yung mga padlock, nabuksan po nila agad yung glass door, which is dapat po nakasara, nakapadlock, pero hindi po nakapadlock.
Agad natukoy ang pagkakakilanlan ng isa sa mga nanloob dahil sa naiwan niyang bag na naglalaman ng isang barangay certificate mula sa Barangay Baclaran. Nakipag-ugnayan ng MPD sa Parañaque Police Station kaya nahuli ang isa sa mga sospek. Itinuro niya ang isa niyang kasama na nahuli naman sa isang motel.
Yung nakaiwan po ng barangay certificate po niya ay nahuli po siya ng dati po niyang arresting officer na patroller po ng Baclaran Police Substation. Talaga pong mabilis po yung pag-dispose po nila nung ninakaw nila. Right after po na sila po ay makapagnakaw, ay talagang meron na po silang designated na tindahan na pwede nilang i-dispose po yung mga ninakaw po nilang cellphones.
Narecover mula sa dalawang sospek ang 5 cellphone na lang at ang tok-tok na ginamit umano. Ayon sa isa sa mga sospek, pangalawang beses niya palang sumama sa operasyon ng grupo.
Malas. Nakalimutan tanggalin sa bag ko eh.
Nag-ooperate din daw sila sa iba't ibang lugar tulad ng Pampanga kung saan natangay nila noon ang mahigit sa 100 cellphone. Itinanggi naman ng isa pang sospek na kasama siya sa grupo. Napagbintangan lang daw siya. Sinampahan na sila ng reklamong robbery. Pinaghahanap pa ng mga otoridad ang limang kasama ng mga sospek, kabilang ang itinuturong leader ng grupo. Inaalam din ng pulisya kung posibleng inside job o may kasabwat na empleyado sa nangyaring krimen. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Patay ang isang construction worker sa Cebu City matapos umanong mahulugan ng bakal ng tubo sa ulo. Sara, saan nanggaling yung tubo?
Raffy, nahulog ang tubo mula sa ika-22 palapag ng gusali kung saan nagtatrabaho ang biktima. Batay sa investigasyon ng Office of the Building Official, sakay noon ang biktima sa isang gondola habang nagtatrabaho sa 8th floor. Nabiyak ang suot niyang hard hat dahil sa lakas ng impact. Idineklara siyang dead on arrival sa ospital. Ipinahinto na muna ang pagtatayo sa mga gusali. Nadiskubre kasi na expired na ang permit sa ginagamit na gondola at tower crane. Wala pang komento riyan ang pamunuan ng mga ginagawang building. Pero ayon sa mga otoridad, sinasagot na ng pamunuan ng building ang mga gastusin sa burol at libing ng biktima. Patay ang isang motorcycle rider matapos masagasaan ng pick-up sa Bacolod City. Base sa investigasyon, ihahatid ng 27 anyos na babaeng rider ang kanyang live-in partner sa trabaho nang sumemplang ang kanilang motor dahil basa ang kalsada dulot ng ulan. Tumilapon ang rider sa kabilang lane hanggang magulungan ng pick-up. Tumakas ang pick-up driver at patuloy pang hinahanap. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang live-in partner ng biktima.
Kinilala ni Vice President Sara Duterte ang mga bayaning Pilipino sa kanyang mensahe sa Araw ng Kalayaan.
Sa kanilang mga sakripisyo at pagbubuwis ng buhay ay natamasa natin ang kalayaan at namuhay tayo bilang bansang isinusulong ang sariling adhikain, interes o pangarap.
Sabi ng Bise, ang Independence Day ay paalala na dapat bantayan, pangalagaan at ipagtanggol ang kalayaang tinatamasa natin sa lahat ng panahon. Dapat din anyang alalahanin ang mga pagsubok na hinaharap ng ating bansa. Kabilang daw sa mga hamon sa ating kalayaan ang katiwalian sa gobyerno, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. Sabi ng Bise, hindi tayo lumaya para lang masadlak sa ganyang mga problema. Nasa Kuala Lumpur, Malaysia ang Bise ngayon para gunitain ang Araw ng Kalayaan kasama ang mga OFW doon.
Four-peat na ang Benilde Lady Blazers sa women's volleyball matapos magkampiyon sa NCAA Season 100. First in history naman ang pagkakapanalo ng Arellano Chiefs sa men's volleyball finals. Balitang hatid ni Martin Javier.
Bem Bem. Oh, that was out, Bem Bem.
Pinataob ng Arellano Chiefs ang Letran Knights sa loob ng 4 sets para makamit ang kanilang unang kampyonato sa historic Season 100 Championship ng men's volleyball. Sa pangunguna ng kanilang setter na si Adi Villados, ipinagpag ng Chiefs ang pagkatalo sa first set at umabante sa tatlong sumunod na set para kunin ang championship. Ang kanilang team captain na si Carl Berdal, ang hinirang na Finals MVP. At first-year head coach naman na si Carl Brian Vitug ang Coach of the Year. Sa women's division naman, nakumpleto ng Benilde Lady Blazers ang 4-peat o ikaapat na sunod na championship. Si Coach Onyok Getigan ang Coach of the Year.
Sobrang hirap din ng pinagdaanan dahil nakatikim din kami ng talo eh. So lahat yun na-overcome. And yun nga, dahil nga double round robin siya, nakapag-adjust kami. May mga bago eh. So nag-step up sila and deserve nila talaga to.
Si Mycah Go ang pinangalan ng Finals MVP at Season MVP para sa Season 100.
Yung Finals MVP Award ko naman po, lahat naman po kami nagtrabaho dito para din naman po to sa mga teammates ko.
Dumalo sa awarding ang mga miyembro ng NCAA Management Committee at Policy Board at si Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Sir Oliver Victor B. Amoroso. Martin Javier, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hiniling ng ilang abogado sa Korte Suprema na maglabas ng temporary restraining order para pigilan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ang ilan sa mga petitioner kilalang kaalyado ng mga Duterte. Naniniwala ang grupo na hindi na po pwedeng tumawid sa 20th Congress ang impeachment proceedings laban sa bise. At dahil patapos na ang kasalukuyang Kongreso, imposible anila na magkaroon ng buo at patas na impeachment trial. Ang petisyon para sa TRO ay supplement o pandagdag sa anumang o sa naunang petisyon noong Pebrero kung kailan iginiit ng petitioners na nilabag ng Kamara ang one-year ban sa paghahain ng impeachment complaint. At kaugnay po sa naging hakbang ng impeachment court sa naibalik sa Kamara ang articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte, kausapin po natin ang isa sa mga miyembro ng House Prosecution Panel na si Congressman Joel Chua. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Ay, magandang umaga, Ma'am Connie, at sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Bakit po ipinagpaliban muna ng Kamara yung pagtanggap sa ibinalik po na Articles of Impeachment? Pakilinaw lamang po.
Unang-una, kami po ay humihingi ng clarificatory sa ating kagalang-galang na mga hukom, senator judges, kung ano po yung kanilang talagang nais, no? So, sa amin naman po ay ito ay paglilinaw lamang. So, ito pong aming pong paniniwala, eh, siguro may mga ilang bagay po lamang kami na nais linawin.
Hindi ba ho lalong maantala yung impeachment proceeding sa ganito?
Kung tinanggap po namin yung, ito po, kanya-kanya po kasi kami ng pananaw, no? Kung tinanggap po namin yung kanilang ninanais, di parang tinasabi po namin na tama po yung kanilang ginagawa. Eh marami po sa amin ang hindi po naniniwala at ang iba po sa amin, ang paningin ay ito po ay unconstitutional dahil ito po ay wala naman po sa rules.
Sabi po ni Senate President Chiz Escudero, ang Senado ang korte at ang House ay prosecutor, kaya hindi raw co-equal branches ang dalawang kapulungan kapag usapin ng impeachment, no? Kayo ho ba, syempre, ito ho yung talagang sinasabi ngayon na hindi naman bicam kasi ito.
Tama naman po sa ganyang aspeto, subalit ang paniniwala po kasi namin, kami po kasi ang trabaho po namin mag-prosecute.
Aha.
Sila po bilang senator judges, ang trabaho po nila ay mag-conduct ng trial. So kami po ay nalilito kung bakit nga po ito'y kanilang ginagawa dahil hindi naman po nila ito, hindi naman po saklaw ng kanilang kapangyarihan yung ibalik ito dahil meron po tayong tinatawag na presumption of legality.
Aha.
In fact, ito po dun sa kaso po ni Chief Justice Corona, ito po ay sinaad ni dating Senator Judge, Presiding Officer Senator Juan Ponce Enrile.
Okay, pakilinaw lamang po kasi may mga lumabas, hindi ho ba na, sabi nga, breaking news pa na naglabas na kayo ng certification, tapos binabalik nyo na nga ho daw ang bola sa Senado. Ano ho ba? Tapos ngayon parang nagkakaroon ng deadlock. Ano ho ba ang talagang lagay at direksyon po ng impeachment case laban kay Vice President Duterte?
Kasi nabasa ko po yung tenor o yung laman po ng kanilang resolution. Dalawa po yung kanilang resolution. Yung isa po yung paghingi ng certification at yung isa ay pagpayag po namin na ito po ay gawin sa 20th Congress. Unang-una, hindi naman po, yung Sa certification po, may mga clarificatory questions po kami. Pero doon po kasi doon sa pangalawang hinihingi po nila, ay hindi naman po ito masasagot ng 19th Congress dahil iba na po magiging composition ng 20th Congress. Kaya sa totoo lang, hindi naman po namin masasagot yung buong resolution na nais nila. Nung kami po ay nag-uusap-usap ng mga panel of prosecutors, eh kanya-kanya rin po kami ng mga opinion. Kaya mas minarapat po muna namin na hindi po muna ito tanggapin dahil iba-iba rin po kami ng opinion, pero nagkakaisa po kami na ito po ay wala po sa kanilang kapangyarihan.
Oho. Ayon po doon sa mga nag-frame, no, ng 1987 Constitution, eh malinaw naman na talaga hong continuing, no, from 19th to 20th Congress. Pero parang nabanggit din ho kasi ni Senate President Chiz Escudero na titignan at pagbobotohan muna kung papayag na ituloy ng 20th Congress ito. Bakit ho nagkakaganito? Gayong malinaw naman daw sa konstitusyon na dapat talaga wala ng kwestiyon ng pagbobotohan.
Actually, hindi nga rin po namin malaman dahil paiba-iba po yung kanilang mga desisyon. Nung una, nag-issue na po sila ng imbitasyon sa amin na supposedly nung nakaraan pa, nung June 2 or June 3, kung hindi po ako magkakamali. Tapos, ito po'y kanilang pinagpaliban. Dapat po kahapon, June 11, eh babasahin na po yung articles of impeachment sa Senado ng House Prosecutors. Eh kaya lang biglang nagbago na naman po, iba na naman po yung kanilang diskarte. Kaya nga po, maski kami po naguguluhan na. Kaya nga po, ito nga po ang naisip po namin, eh magbigay linaw po dito. May mga ilang katanungan po kami na tingin namin eh dapat eh maliwanagan din po.
Alright, marami pong salamat sa inyo pong binigay sa aming oras dito po sa Balitanghali.
Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Yan po naman si Congressman Joel Chua.
Finale week na ng Lolong Pangil ng Maynila, kaya itinodo pa ang mga dagdag na karakter sa pagpasok ni Rufa Mae Quinto.
Hi, Ate Jean. Pwede bang pa-encash sa e-cash ng 10 puk, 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 puk?
Gina G sa pagganap si Rufa Mae as Gigi na isang call center agent na na-hold up matapos magpa-encash ng sahod. Ang twist ni Kuyang Holdupper, hindi lang pera ang pakay niya, kundi pati ang mga suot ni Gigi. To the rescue naman dyan si Badong na role ni Ketchup Eusebio. Mga kapuso, huling dalawang gabi na ng Lolong Pangil ng Maynila. Mapapanood yan 8 p.m. sa GMA Prime at Kapuso Stream. 9:45 p.m. naman ang delayed telecast sa GTV.
Isinailalim ng PAGASA sa yellow heavy rainfall warning ang Zambales. Ang ibig sabihin, posibleng magkaroon ng malalakas na ulan sa mga susunod na oras na posibleng magpabaha sa mabababang lugar. Tatagal ang yellow rainfall warning hanggang alas 2 mamayang hapon. Makararanas din ng malakas na ulan ng Batanes, Cagayan, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Posible rin ng minsay malalakas na ulan sa Tarlac, Pampanga at Bulacan. Hanggang katamtamang ulan naman dito sa Metro Manila, Cavite, Nueva Ecija, Rizal, Batangas, Laguna at Quezon. Ayon po sa PAGASA, low pressure area ang nagpapaulan sa Batanes at Cagayan habang hanging habagat naman sa iba pang bahagi ng Luzon.
Huli kam ang sabunutan na yan ng mga kabataang yan sa labas ho ng isang kainan sa Barangay Poblacion sa Barotac Nuevo, Iloilo. Nagbatuhan din ng mga plato at mangkok ang mga sangkot sa insidente. Batay po sa investigasyon, ugat ng gulo ang pinag-aawayang lalaki ng dalawa sa mga sangkot. Naawat sila matapos rumisponde ang mga otoridad. Dinala po sila sa barangay at doon ay nagkaareglo. Sugatan naman sa insidente ang isang lalaking nakatayo lang malapit sa lugar matapos tamaan ng plato sa mukha. Nadala rin naman ho siya sa ospital. Plano niyang magsampa ng reklamo laban sa mga kabataan. Pinagbabayad din sila ng may-ari ng kainan para sa mga nasirang gamit. Walang pahayag ang mga kabataang sangkot sa insidente.
Sugatan ng isang driver matapos mabagsakan ng tipak ng semento ang kanyang sasakyan sa NAIA Expressway sa Parañaque. Balitang hatid ni Jamie Santos.
Sa tindi ng sinapit ng SUV na ito, matapos mabagsakan ng mga tipak ng semento mula sa NAIA Expressway sa Barangay Tambo, Parañaque City, hindi mo aakalaing makakaligtas ang driver nito. Basag ang windshield at nayupi ang bahagi ng hood at bubong ng sasakyan. Binabagtas ng SUV ang kahabaan ng Mia Road nang biglang bumagsak ang sementong nagdurugtong sa biga ng expressway. Agad namang rumesponde ang rescue team ng Barangay Tambo para bigyan ng paunang lunas ang biktima. Kwento ng ilang saksi mula sa kalapit na establishmento, nakarinig sila ng malakas na kalabog mula sa labas.
Yung kotse po, nakita po na namin nalaglagan na po ng semento po. At tapos, yung nakita po na namin yung lalaki po na yung driver po, yung naano lang po yung ulo niya, pero parang na-trauma po siya.
Sa videong nakuha ng GMA Integrated News, makikitang nakaupo sa sidewalk ang biktimang estudyante habang binibigyan siya ng paunang lunas ng rescue team. Nakatayo naman ito patungo sa loob ng ambulansya para madala sa ospital.
Matapos ang insidente, agad ininspeksyon ng mga tauhan ng NAIAX ang lugar kung saan nangyari ang insidente. Ayon sa Skyway O&M Corporation, operator ng NAIA Expressway o NAIAX, nakikipag-ugnayan sila sa mga lokal na otoridad at sa pamilya ng SUV driver upang maipagkaloob ang lahat ng kinakailangang tulong. Bagaman ito raw ay tila isang hiwalay at bihirang pangyayari, nagsasagawa na ng masusing inspeksyon ang kanilang maintenance team upang matiyak na walang iba pang panganib sa buong bahagi ng NAIAX carriageway. Sineseryoso raw nila ang insidenteng ito at sila raw ay nakatuon sa pagpapanatili ng kaligtasan ng lahat ng gumagamit ng kanilang kalsada. Jamie Santos, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
May mga job fair po ngayon sa buong bansa para sa Araw ng Kalayaan. Kaya kamustahin na po natin ang sitwasyon sa isa sa mga yan. Sa ulat on the spot ni Darlene Cay. Darlene?
Connie, marami na yung tao dito sa job fair ng DMW, Department of Migrant Workers. Dito po yan sa isang mall sa Ortigas. Hindi pa nag-uumpisa yung mismong job fair kanina ay marami ng job seekers yung pumunta rito. Ayon sa DMW, may 3,630 na job orders dito ngayong araw mula sa 10 participating job recruitment agencies patungo sa 16 na bansa. Yan ay sa Saudi Arabia, USA, Japan, Poland, Austria, UK, Indonesia, Australia, UAE, Germany, Macau, British Virgin Islands, Lithuania, Guam, Papua New Guinea at Slovakia. Nangangailangan daw ng maraming skilled workers sa mga bansang yan. May polyeto rito sa iba't ibang mga booths ng recruitment agencies na mga dapat puntahan para sa trabahong akma para sa kanila. May booth din dito para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapadali raw yung pag-aasikaso ng requirements sa mga aplikante gaya ng NBI, SSS, TESDA, PhilHealth, Pag-ibig at maging yung mga bangko. Yung nakausap naming mga aplikante, merong mga first-time OFWs, may dating OFWs pero gusto uling mga ibang bansa, pero meron ding mga OFWs na sa kasalukuyan pero gusto ng iba o mas magandang oportunidad. Ayon sa Department of Labor and Employment, may 49 job fair sites sa buong bansa ngayong araw. Halos 90,000 ang vacancies mula sa local at overseas employers. Connie, hanggang alas 4 mamayang hapon yung job fair dito sa isang mall sa Ortigas. Para po sa mga gustong humabol na aplikante, pwedeng-pwede po magdala lang kayo ng ID at maraming kopya ng inyong CV. Yan ang latest mula rito sa Ortigas. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Update tayo sa lagay ng panahon ngayong araw ng kalayaan kung kailan may binabantayang bagyo at LPA ang PAGASA. Kausapin natin si weather specialist Loredine Galicia. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga din, Sir Raffy, at sa lahat po ng ating mga kababayan.
Opo, ano pong direksyong tinatahak ng binabantayang low pressure area?
Well, sa ngayon, nasa karagatan na po ito ng Itbayat, Batanes. Generally ay northwestward yung kanyang movement. Pero sa ngayon, nananatiling high chance po yung kanyang high chance yung chance po nito na ma-develop into a tropical depression o bagyo within the next 24 hours. So we're closely monitoring this weather disturbance.
Pag lumakas po ito at maging bagyo, ano po yung magiging epekto nito dito sa area?
We're expecting po na posible ang raising of signal number 1 sa lalawigan po ng Batanes kapag naging bagyo ito.
Okay. Bukod po sa Batanes, ano yung mga direkta maapektuhan nitong low pressure area?
Nakikita po natin, extreme northern Luzon lang po talaga yung posibleng magkaroon ng direct effect nitong low pressure area na posibleng maging bagyo. So we're seeing na possible po ang raising of signal number 1 over Batanes province.
Patuloy po yung mga pagbaha sa ilang bahagi ng Mindanao, gaya po sa Pagadian, Zamboanga del Sur na 2 araw nang binabaha. Ano po yung nakakaapekto rito?
Sa mga nakaraang araw ay direkta pong naapektuhan yung mga lugar po sa ilang bahagi ng Mindanao ng Southwest Monsoon o habagat. Pero sa ngayon, improved weather naman na po ang nararanasan ng malaking bahagi ng Mindanao dahil hindi na po ito naapektuhan ngayon ng Southwest Monsoon for now. And including yung ilang lugar sa Visayas, improving weather na rin ho ang ating inaasahan.
Good news po yan. Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Loredine Galicia.
Ikalawa at huling mediation hearing na ito ng Quezon City Prosecutor's Office para pagkasunduin ang GMA Network Incorporated at Tape Incorporated kaugnay ng mga utang na hindi nabayaran ng Tape sa GMA. Nag-alok daw na magbayad ang Tape Incorporated pero bigo ang negosasyon sa kung magkano ang handa nitong ibayad.
Unfortunately, hindi siya sufficient for us to accept the offer of Tape. And how much they will be paying a settlement of all their liability to GMA.
GMA Network is asking for a universal settlement or universal mediation on the whole collectibles of GMA on the full amount of the airtime fees na hindi na-kolekta sa Tape Incorporated. Kaya that hindi naging acceptable yung offer to settle yung subject of the case, kaya nagkaroon ng problema sa mediation.
Sa partikular na kasong ito ng estafa, 37.9 million pesos ang sinisingil ng GMA Network Incorporated sa mga may-ari ng Tape Incorporated para sa mga airtime fees na hindi niremit ng Tape sa GMA. Sa preliminary investigation daw tatalakayin kung ito ba'y tatayong kasong kriminal o civil case lamang.
They misappropriated the property, the funds that were supposed to be turned over to GMA.
The submission of the respondents is that it's a liability of the corporation, Tape Incorporated, and it's a civil liability of the corporation. So, yun, that would be part, of course, of the defense during the submission of the counter affidavit.
Dahil tapos na ang pagkakataon ng mediation para sa settlement, muling iraraffle ang kaso sa isa pang piskal na siyang magsasagawa ng preliminary investigation. Ang piskal na yon ang magdidesisyon kung iaakyat ang kaso sa korte o hindi.
Eto na ang mabibilis na balita. Sa bisperas ng Araw ng Kalayaan, pinalaya ang 157 persons deprived of liberty o PDL mula sa Bilibid. Ayon sa Bureau of Corrections, umaabot na sa halos 3,000 ang napalayang PDL mula April 1. Hahanapan sila ng trabaho ng Department of Labor and Employment o kay tutulungang magkaroon ng negosyo. Isinusulong naman ng Bucor na magkaroon ng halfway houses para sa mga PDL na palalayain na sa loob ng isang taon. Sa Bantay Sagabal Operations, ang MMDA sa Taguig kahapon, ilang sasakyang iligal na nakaparada ang natikitan, okay na may hinatak. Nag-ikot ang MMDA sa C5 Service Road northbound lane, 22nd Avenue na bahagi ng Barangay East Rembo, pati na sa JP Rizal Street. Ayon sa MMDA, matagal na silang nakatatanggap ng reklamo mula sa lugar dahil sumisikip ang kalsada.
Ito ang GMA Regional TV News.
Dead on the spot ang dalawang construction worker matapos silang barilin umano ng kanilang katrabaho sa San Fernando, Pampanga. Kwento sa pulisya ng asawa ng isa sa mga biktima, nagiinuman ng kanyang mister ang sospek at isa pa nitong katrabaho. Maya-maya ang kasama niyang kanyang mister bigla umanong hinampas ng baso ang sospek. Nagkagulo silang tatlo at umalis ang sospek. Pagbalik niya, may dala na raw siyang sumpak at binaril ang dalawa niyang kainuman. Agad tumakas ang sospek na pinaghahanapan ng pulisya.
Nasunog ang apat na bahay sa Barangay 76-A Bucana dito sa Davao City. Ayon sa Fire District ng lungsod, 2 sa 4 na bahay ang tuluyang tinupok ng apoy habang partially damaged ang dalawa pa. Sa lakas ng apoy, ilang gamit lang ang naisalba ng mga nasunugan. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Nanunuluyan muna sa gym ang mga apektadong residente.
Tumaas ang overall average transmission charge ng National Grid Corporation of the Philippines. Ayon sa NGCP, halos 1 peso at 15 centavos per kilowatt hour ang itinaas nito noong Mayo na posibleng makaapekto sa singil ng kuryente ngayong buwan. Pagtitiyak naman nila, halos wala o maliit lamang daw ang epekto nito sa babayaran ng consumer. Paliwanag ng NGCP, bagamat bumaba ang transmission wheeling rate o ang sinisingil nila para sa pagde-deliver ng kuryente, nagmahal naman ang ancillary services rate na para naman sa pagsuporta sa mga power grid sa bansa.
Hinahangaan online ang video ng isang pulis sa Surigao del Sur. Umuulan at basa ang kalsadang yan sa Bislig, pero bumaba ang pulis para damputin ang watawat ng Pilipinas na nahulog sa isang poste dahil sa malakas na hangin at ulan. Kinilala ang pulis na si Police Staff Sergeant Roy Cortez Asis. Ayon sa kanya, nagpapatrolya siya sa nasabing kalsada nang makita niya ang watawat na dinaanan lang ng mga motorista. Ang video na yan hinangaan ng netizens at may mahigit 1.5 million views na online.
Siyempre, topic natin sa Ansabi ang kalayaan.
Yes, tapatan na ha. Saan-saan ka na malaya at hindi pa malaya? Ang lalim.
Lalim, ha?
Oo, heto ang witty entry ng mga kapuso natin.
Okay, eto na. Dahil malapit na ang pasukan, malaya na sa gawaing bahay si Raven Cabason. Yun lang, kailangan naman niyang harapin ang ibang klase ng homework.
Si Will Punzala naman, malaya na sa kanyang parents. Pero ang pumalit naman, si Mrs. Kapag sinabing uwi, abay, uwi raw agad.
Oh, <laughs> at ang sabi naman ni Luis Amigo, malaya na sa kanya pero hindi sa mga iniwan niyang alaala.
Wow,
Yun,
Grabe ang
grabe.
abot.
hugot ni Luis.
<laughs> At si Kuya Ronald naman, hindi pa raw malaya sa mga utang dahil uulit pa.
Nako, maraming ganyan.
<laughs> Ganyan din si Kuya Rich, di ba?
O yun nga.
Oo.
Oo.
Alam niyang makakaraos, oo.
Pero alam nga niya makakaraos din, oh, basta samahan daw ng sipag.
Oo nga. <laughs> Ayun. Ay, naku,
Lahat.
Ang daming hugot,
Oo
ang daming hugot
no?
nga.
talaga.
Oo, ako hindi pa malaya sa pagbabayad ng tuition, pero okay lang.
<laughs> Ayun.
Ha?
So, papalayain na rin namin po kayo dahil tapos na tayo.